Peter? Peter! Parinig ka nga muna. Abay, bakit ba Sonia? Bumaba ka nga muna dyan sa puno ng buko at nang magkaintindihan tayo. Maaantala ang gawain ko. Pwede bang mamaya na yan at madami-dami pa itong ibababa kong niyog? Mamaya na yan ha, at tatanghaliin ako. Aabutin ako ng init ng araw. Importante nga ito. Ito oh, galing ito sa Santa Clara. Itong liham na natanggap ko sa kartero sa may bukana. Ha? Ah, kay nanay ba yan? Teka, teka. Bababa na ako. Magandang araw sa lahat ng tumatambay sa aking channel. Tara, at pakinggan natin ang kwentong ibabahagi ni Peter na nangyari noon pang dekada 90. Pero bago po ang lahat, mangyari lang po sana na makibahagi kayo sa aking munting channel. Huwag po kayong mag-atubili na mag-iwan ng komento. At ang pag-subscribe ay napakalaking tulong na po. Magandang araw sa lahat. Ako si Peter. Ipinanganak sa Santa Barbara ngunit lumipat ako sa isang baryo sa Cagayan Valley noong ako ay nakapag-asawa at nakabuo ng sariling pamilya. Namuhay kami ng simple bilang ako ay isang trabahante sa isang maliit na koprahan na pagmamay-ari ng aming kapitan. Liham ba kamo, Sonia? Teka, bubuksan ko at importante marahil ito. Bibihira akong sulatan ni nanay eh. Simulat sapul ng matira tayo dito. Eto at babasahin ko ng malakas para maunawaan mo rin ha. Peter anak, kumusta ka dyan at ang iyong pamilya? Kung ako ang iyong tatanungin ay hindi maayos ang aking kalagayan. Noong nakalipas na mga linggo ay hindi maayos ang aking pakiramdam. Kung kaya't nagpakonsulta ako sa isang espesyalista. Peter anak, may malubha akong karamdaman at hindi ko alam kung hanggang kailan patatagal ang aking buhay. Nais ko sana ay makasama ka sa mga huling sandali ng buhay ko. Umuwi ka dito sa atin sa Santa Clara, anak. Kung maaari lang naman. Nagmamahal, Nanay Carmelita.
Ang nanay. Sonia. Ang nanay. Kailangan niya tayo. Bago ako nakatanggap ng liham ni nanay ay ilang linggo na ang nakakalipas nang makatanggap rin pala ng kaparehong sulat si Kuya Leo, ang panganay kong kapatid. Nang matanggap ni Kuya at mabasa ang liham ng aming ina ay napakunot noo ito. Sir, narito po ang nakalap kong mga liham sa mailbox. Ang isa po riyan ay mukhang galing sa iyong ina mula sa Santa Clara. Ah, ano't alam na alam mo kung saan galing ang mga liham na ito? Mukhang sinusubaybayan mo at sinusuri ang bawat liham na para sa akin. Ay, hindi naman po, sir. Nagkataon lang talaga na nalaglag at nadampot ko ang isang yan. Ah, mukhang importante yan, sir ah. Mula pa noon ay ngayon ka lang nakatanggap ng liham mula sa iyong ina. Hindi po ba tama ako, sir? Ah, tatamaan ka talaga kapag hindi mo tinigilan ang kakausisa, Lucia. Pwede bang tumahimik ka muna at babasahin ko ang sulat ng aking ina? Ay, sige po, sir. Pasensya na po. Itong aking bibig ay walang kapreno-preno. Nang mabasa ni Kuya Leo ang sulat ni nanay ay hindi maitago ang labis nitong pagkadismaya. Si Kuya Leo ay isang engineer at contractor na nagsusupply ng mga construction materials sa mga malalaking kliyente na nangangailangan ng mga materyales para sa mga bubuing mga establishmento. Sa madaling salita ay sobrang abala siya sa pagpapayaman at pagpapalago ng kanyang negosyo. Si nanay, may sakit daw siya. At gusto niyang puntahan ko siya at alagaan. Ay, ano ang akala niya sa akin? Caregiver? Oh, may sakit si Aling Carmelita. Bibisitahin niyo siya, sir? Kailan po kayo luluwas?
Hindi ako makakapunta ng Santa Clara, lalo't gantong ora-orada. Napakadaming business proposals na nakalinya sa buwang ito. Hetong mga liham na ito, Lucia, ang patunay kung gaano ako kaabala. At kulang na kulang pa ang isang katawan ko para magbigay at maglaan pa ng oras para sa kanya. Eh, paano naman si Aling Carmelita, sir? Kawawa naman siya. Hindi ho ba't nag-iisa siya sa kanyang tahanan sa Santa Clara? Lalaki ako, Lucia. Naiintindihan mo naman siguro na hindi ang katulad ko ang may responsibilidad na akuin ang pag-aalaga sa matandang yun. Nariyan naman si Perlita ang sumunod sa akin. Siya na lang ang bibilinan ko na umalalay kay nanay hanggang gumaling ito. Pero sir, natural naman na kailangan din kayo ng inyong ina. Lalo pa sa panahon ng kanyang kahinaan. At ano naman ang mapapala ko sa pag-aalaga sa isang may sakit? Aber, magsasayang lang ako ng panahon. At ayokong sayangin ang oras ko sa bagay na hindi ko ikakayaman. Ang nanay, mahirap pa sa daga. Wala naman akong mapapala kahit samahan ko pa siya habang buhay. Sir, wag naman kayo magsalita ng ganyan. Ina niyo pa rin siya. Tama na, Lucia. Masyado ka nang nanghihimasok sa usaping ito. Baka nakakalimutan mo kung saan ka lamang dapat na lumugar. Tapos na ang usapang ito. Si Perlita ang nararapat mag-alaga sa kanya. At hindi ako. Yun lang at padabog na pumasok si Kuya sa kanyang malaking tahanan. Mula pa naman noon ay wala nang makakabali sa kanyang mga desisyon. Kaya isang linggo ang hinintay ng aking ina. Pero walang Leo na nagpakita sa kanya sa Santa Clara. At hindi nga nito nagawang sagutin ang liham ni nanay upang hindi ito umasa. Labis ang kalungkutan ng aking ina. Dahil simula pa noon, ilang dekada nang lumipas, ay hindi man lang nagawa ni Kuya Leo na bisitahin siya o kumustahin man lamang.
Batid na ni Nanay Carmelita na bato ang puso ni Kuya Leo. At ramdam naman niya na kaya siyang tiisin nito. Pero umasa pa rin siya na lalambot ang puso nito. Ngunit siya ay nanatiling bigo. Sadyang napakatigas talaga ng puso ni Kuya. Kaya nagdesisyon si Nanay na muling gumawa ng kaparehong sulat na aking natanggap. Ipinadala niya ito kay Ate Perlita na nooy nasa lungsod ng Maynila. Nang mabasa ni Ate ang liham ay labis siyang nalungkot at nag-alala. Kaya kinabukasan ay lumuwas siya ng Santa Clara upang bisitahin si Nanay Carmelita. Nay! Nay! Andito na po ako. Ako si Perlita, ang iyong anak. Tao po? Nay? Hay! Ikaw na ba yan, Perlita, anak? Ikaw na nga. Maraming salamat sa pagbisita mo, anak. Mahigpit na niyakap ni Nanay si Ate Perlita. Ilang taon na rin ang lumipas mula nang magkapamilya ito at nanirahan sa Maynila. Hindi na sila nagkita pa ulit ni Nanay. Ang totoo, simula na magkapamilya kaming tatlong magkakapatid ay naiwan na si Nanay sa Santa Clara. Sa bahay na naging saksi ng aming mahirap na buhay noon. Si Tia Victoria, ang kapatid niyang hindi na nakapag-asawa pa, ang naging tangi niyang kasama sa buhay mula noon. Abay, parang nangangayayat ka, anak. Naku, Nay, marami lang ginagawa sa bahay. Bukod sa inaasikaso ko ang mga apo niyo ay kailangan kong sumideline para may ekstrang kita. Alam niyo naman po ang buhay ngayon. Napakahirap. Ang bigas, napakamahal. Galunggong na lang yata ang mura sa lungsod. Ay, ganun ba? Ganyan talaga, anak. Kapag may pamilya ka na, wala kang hindi gagawin para mabuhay lang ng maayos ang iyong mga anak. Eh, bakit hindi mo man lang sinama ang aking mga apo at nang nakapasyal sila sa baryo? At nang sa gayoy, makita ko rin sila. Abay, malalaki na marahil ang aking mga apo, ano?
May mga pasok po sa eskwela. Hindi naman pwedeng lumiban sa klase at mahuhuli sila sa mga leksyong kanilang pinag-aaralan. At isa pa, hindi naman sila sanay sa mahabang biyahe.
Marahil ay pagkakatalino ng mga apo ko. Sayang lamang at hindi ko na maaabutan pa ang kanilang paglaki. Magpapatuloy sila sa hamon ng buhay. Samantalang ako, kahit gustuhin ko mang lumaban pa sa hamon ng buhay, ay hindi ko na mababago pa ang itinakda sa akin ng kapalaran. Nakakalungkot na hindi ko man lamang kayo masusubaybayan pa. Ngayong may kanya-kanya na kayong pamilya.
Nay, huwag kang magsalita ng ganyan. Kung ano man ang iyong dinaramdam ay sigurado naman po akong gagaling kayo. Gumaan ang pakiramdam ni nanay ng mga sandaling iyon dahil dumating ang nag-iisa niyang anak na babae. Nabawasan ang bigat ng kanyang dinadala. At batid niyang may makakasama na siya at makakaramay sa hinaharap niya ngayong pinakamabigat na hamon ng kanyang buhay. Hinawakan niya ng mahigpit ang palad ni Ate Perlita. Sa paraang iyon ay nais niyang ipadama dito ang labis niyang pasasalamat. Tumayo si Nanay Carmelita sa kanyang kinauupuan at nagtungo sa kanyang maliit na silid. Paglabas ay hila nito ang isang lumang maleta at ibinigay iyon kay Ate Perlita.
Magiging magaang ang bawat araw ko ngayong alam kong andito ka, anak, para samahan ako hanggang sa aking huling sandali ng aking buhay. Heto, sa'yo na ang maletang ito. Wala akong maibibigay sa'yo na kahit ano kundi ito lamang. Alam kong magagamit mo ito ng maayos.
Lumang maleta? Hindi ho ba iyan ang maleta nyo nung araw pa nang kayo'y dalaga pa?
Oo, anak. Natatandaan mo pa pala ang maletang ito.
Eh, aanhin ko naman yan ay. Sa sobrang luma niyan ay baka hindi pa makarating ng Maynila, matanggalan pa ng gulong. At maiuwi ko man yan ay malamang na pagtatawanan ako ng aking mga kapitbahay.
Moderno na ngayon, Nay. Ang mga maleta sa ngayon ay may matigas at matibay na kaha at may magagandang disenyo. 10 beses na wala na sa uso ang maleta niyong yan. Dapat nga ho ay tinatapan niyo na yan eh.
Abay, malaki ang magiging pakinabang sa'yo ng maletang ito, anak. Malayong malayo ang mararating mo sa maletang ito.
Nako, hindi na, Nay. Kung ayaw niyo pa hong itapon ang maleta na yan ay sige, itago niyo na lang. At siguro ay meron pang taong dapat ninyong pagbigyan yan. At saka, Nay, eh kinakalungkot kong sabihin, huwag naman ho kayo magtatanim ng sama ng loob sa akin ha. Hindi naman ako magtatagal dito sa Santa Clara. Binisita lang kita at tiningnan ang iyong kalagayan. Pero Nay, kailangan ko ring lumuwas kaagad sa Maynila.
Ha? Iiwan mo ako, anak. May sakit ako, anak. At kailangan kita para ako ay alalayan.
Kung pwede nga lang ho. Kaya lang ay mahigpit na bilin sa akin ni Javier na bumalik ako kaagad. Kilala niyo naman ang asawa ko. Mabilis magalit. At ayoko namang mag-away pa kami nang dahil sa inyo. Naintindihan mo naman ako, di ba, Nay?
Siya, sige. Nauunawaan ko, anak. Masaya na rin ako. Nagkita tayo kahit sa sandaling oras lamang.
Kinabukasan din ay umalis si Ate Perlita. Lumuwas na ito ng Maynila at iniwan si Nanay. Hindi maitago ang lungkot ni Nanay Carmelita at nais niya mang pigilan si ate, ay hindi niya na nagawa pa. Umalpas ang hindi matigil na luha sa kanyang mga mata. At sa impit na pag-iyak ay dali-dali niyang kinuha ang papel at panulat at nagsimulang gumawa ng liham para sa akin. Bago pa tumilaok ang manok ng umagang iyon ay nakahanda na ako. Kasama ang aking asawa at nag-iisang anak ay lumuwas kami ng Santa Clara. Kung maaari lang ay nilipad ko na ang daan patungo sa aking ina. Hindi na ako makapaghintay na makita siya. Napakahaba ng biyahe mula Cagayan hanggang Santa Clara. At pinahaba pa ang paglalakbay naming iyon ng labis na inip at kasabikang makita at makasama si nanay.
Pagkaraan ng napakahabang oras, halos gabi na nang makarating kami sa baryo ng Santa Clara. Ang baryo na naging kanlungan ng aking kabataan. Pagbukas ng pintuan ay hindi ko napigilan ang pagtulo ng aking luha. Niyakap ko ng mahigpit si nanay at nadama ko ang labis niyang kasabikan na muli akong ikulong sa kanyang mga bisig.
Nay, nanay ko. Peter, anak. Ang aking bunsong anak. Nay, patawarin niyo po ako kung ngayon lamang ako muling nagpakita sa inyo. Napakalayo ng Cagayan at wala kang dapat na ihingi ng tawad, anak. Mula nang ikaw ay bumuo ng sarili mong pamilya. Ibinigay ko na sa iyo ang kalayaan mong mabuhay nang naaayon sa iyong kakayanan. Hayaan niyo, Nay. Ipinapangako ko po na simula ngayon ay makakasama niyo ako ng matagal. Ah, siya nga po pala. Ito na ang aming anak ni Sonia. Ang apo niyo po. Ah, siya pa. Napakagandang bata. Isinama ko ang aking pamilya upang sila man ay makasama ninyo. Pamilya ko sila, kaya iisang pamilya tayo. Ang laban niyo, Nay, ay laban nating lahat. Muling pumatak ang aking luha. Sa liham ni nanay sa akin ay sinabi niya rin na hindi na magtatagal ang kanyang buhay. Kaya't sino ako para hindi ibigay ang tanging makakapagpasaya ng kanyang mga huling sandali. At kung maaari nga lang, kung may paraan pa, ay nais kong madugtungan ang buhay ni nanay para makasama ko pa siya ng mas matagal. Naging napakasaya ni nanay sa araw-araw na kasama niya ako at ang aking mag-ina. Hindi ako nagkukulang. Mahalaga ang bawat minuto para sa akin na makasama ko pa ang aking nanay. Kinabukasan ay may ibinigay sa akin si nanay isang lumang maleta.
Wala akong ibang maipagkakaloob sa'yo, Peter, anak, kundi ang maletang ito. Alam kong malayong mararating mo gamit ang maletang ito. Nay naman eh, hindi naman po ako mag-a-abroad. At alam niyo namang nagkakasya na ako kahit isang bayong lang. Basta maayos na paglalagyan ng aking kagamitan sa paglalakbay ay pwede na ang bayong. Pero ayaw mo ba ang maletang ito? <laughs> Sino naman po ang nagsabing ayaw ko niyan? Siyempre kapag galing sa aking nanay, ay alam kong espesyal. Siyempre naman ay tatanggapin ko ang lahat ng bagay na galing sa inyo. Napakabait mo talaga, anak. Nawa ay palakihin mo ang iyong anak na kasing bait mo. Mabait ako, Nay. Lalo't kapag tulog. Mabait ka rin kasi, Nay. Sa'yo ako nagmana, di ba? Pagkalipas ng isang buwan ay isinugod namin si nanay sa ospital. Iyon din ang taning na ibinigay sa kanya ng doktor. Wala na si nanay. At kasabay ng mahinang ulan ay inanod ng tubig ang luha sa aking mga mata. Halos ayokong lisanin ang puntod ni nanay. Napakasakit ng aking kalooban. Pero mas lalong nagpasakit ng aking kalooban ay ang katotohanang hindi man lamang nagpakita si Ate Perlita at Kuya Leo kahit sa pinakahuling sandali ng buhay ni nanay. Parang dinudurog ang puso ko habang sinasambit niya ang pangalan ng dalawa kong kapatid. At sinasabing mahal na mahal niya kaming mga anak niya. Sana ay naririnig pa ni nanay ang ilang beses kong pagtugon sa kanyang huling sinambit na mahal na mahal ko rin siya. Pagkatapos maisaayos ang lahat ay nagpaalam ako kay Tia Victoria. Babalik na kami ng pamilya ko sa Cagayan. Naiwan kay Tia ang bahay ni nanay bilang silang dalawa naman ang naninirahan dito ng matagal. Sa aming paglalakbay pa uwi ay baon ko ang maletang siyang tanging alaalang naiwan sa akin ni nanay. Gaano man kaluma ang maletang yon, para sa akin ay isa ito sa pinakamahalagang bagay na iniingatan ko hanggang sa aking huling hininga.
Matapos ang napakahabang biyahe ay sa wakas, nakauwi na kami sa aming baryo. Matapos makapagpahinga ay naalala kong buksan ang maletang galing kay nanay. Inilapag ko ito sa mesa at unti-unting hinatak ang zipper nito. Hindi ko alam kung nananaginip ba ako o dala lang ng labis na pagod. Dahil tumambad sa akin ang napakaraming bungkos ng pera sa loob ng maletang iyon. Punong-puno ng napakaraming pera ang maleta ni nanay. Diyos ko, totoo ba ito? Sonia, totoo ba ang nakikita ko? Ay, Diyos ko, napakaraming pera, Peter. Pinagkalooban ka ni Nanay Carmelita ng milyong-milyong biyaya. Sa loob ng maleta ay nakita ko rin ng isang liham. Isang liham ni Nanay. Nakasaad sa sulat na nanalo si Nanay kamakailan sa loto at ang ilang milyon na panalunan niya ay kinobra niya at iniligay sa lumang maleta upang ibahagi sa aming mga anak niya. Ngunit tanging ako lamang ang nakapasa sa kanyang pagsubok. Nais niya man daw ibahagi sa kanyang panganay at pangalawang anak ang milyong pera na iyon ay sila mismo ang tumatanggi. Dahil wala silang ipinakita kundi ang sundin lamang ang sarili nilang desisyon at sariling interes. Ipinapakita lamang na walang mahalaga sa kanila kundi ang kanilang mga sarili lamang. At katunayan ay tinalikuran pa nila ang kanilang obligasyon bilang mga anak ni nanay. Binalikan ko si Tia Victoria sa Santa Clara at kinumbinsi na sa amin na siya manirahan. At sumang-ayon naman ito. Bumili ako ng ilang ektaryang lupain sa aming probinsya at nagkaroon ako ng sariling koprahan. Sa isang iglap ay naging maayos ang aming buhay. Ito ay dahil sa maleta ni nanay na hindi lamang naglalaman ng malaking kayamanan kundi nag-uumapaw din sa alaala ng kanyang pagmamahal sa akin. Hanggang dito na lamang at nawa ay magsilbing aral ang kwentong ko sa lahat. Napakamahalin natin ang ating mga magulang habang sila ay naririto pa sa mundo na kasama natin. God bless po sa ating lahat.